Halina't samahan niyo ako ngayon dito sa isang cake. Yung cake na hindi nga pala binayaran sa akin ni client. At eto nga pala yung nangyari. O, di ba intro pa lang, disaster na agad. Ang cake nga pala na order ni client ay moist chocolate cake. Actually, ito nga pala ay barrel cake. Umabot nga ito ng size na 4x8. Naglagay nga pala ako ng dalawa na sago straw dun sa pinakagitna. At pagkatapos ay hindi ko nga napansin na parang dito pa lang ay nagkakaroon na siya ng kakaiba. Kasi naglagay din ako ng board in between. At nung naglagay na ako ng straw sa pinakagitna, ay ito na nga yung nangyari. Tumabingi na yung cake. Tapos hindi ko na napapansin na nasira na pala yung pinaka second layer niya. So ang ginawa ko ay inalis ko lahat. O di ba inisip ko, paano ko ba re-remedyohan to? Eh wala na akong extra cake. Tapos kung mapapansin nyo, hindi rin magkakasize yung cake kasi galing siya dun sa rectangle cake yung iba. Tinabas ko lang siya. Tapos ay ganyan yung aking ginawa. Inalis ko na yung mga dalawa na sago straw. O di ba iniisip ko nga mag-bake ako ng panibago kaso baka hindi na umabot. Lalong masira yung cake. Hindi na nga pala ako naglagay ng pinaka support sa ilalim. Yung pinaka board na lang yung aking ginamit. Yung nasira nga pala na layer ay nilagay ko sa pinakaibabaw ng cake. Kasi baka lalo siyang masira kapag pinilit ko na sa bottom layer siya. At ayan nga ay nagka-crumb coat na ako ng cake. Eh, nagdadasal din ako na sana ay maiayos ko na tong cake. Wala na rin kasi akong chocolate ganache na na-prepare. At naglagay na nga rin pala ako ng dowel sa pinakagitna and then two barbecue sticks sa pinakagilid para matibay itong cake. At eto nga, ipinakikita ko dito yung na ginamit ko na icing ay ACC. At nag-start na nga rin ako mag-coat sa cake. Ang ginamit ko nga pala na color dito ay pinaka-light na sky blue. Ito kasi yung gusto na color ni client. Bali, ang theme nga pala nito ay Spiderman cake. Pakita ko sa screen yung pinaka-inspiration na nisend sa akin ni client. Gumamit nga pala ako dito ng plastic scraper para medyo makinis yung ating cake. Medyo tabingi lang yung cake dahil sa nangyaring aberya kanina, pero sabi ko okay lang, magagawa naman to ng paraan. At nag-start na nga rin ako maglagay ng mga ball toppers. Hindi nga pala edible yung mga yan. Pero ang ginawa ko nga pala dito, medyo nirevise ko nga pala yung photo inspiration. At nagdagdag nga pala ako ng mga ball toppers para mas maganda yung cake. At sa wakas ay natapos na nga itong cake. Actually, kinakabahan pa rin talaga ako dito sa cake na to. Kasi di ba nagkaroon ng aberya at meron pa rin mga flaws yung cake. Buti na lang ay sa malapit lang dadalhin tong cake na to. At malapit lang sa amin yung bahay ng celebrant. So, nabigyan ko ba ng hustisya yung cake? Ano sa palagay nyo? Maganda ba? Halata bang nagkaroon ng problema? At ire-reveal ko na nga pala sa inyo si client, yung hindi nagbayad sa akin ng cake. At ayan, may pakanta-kanta pa siya. Umattend nga pala ako ng birthday niya. At syempre, ako na rin yung naging taga-video. Happy happy birthday sa'yo. At sana'y naging masaya ka sa birthday mo. Shoutout nga pala sa umorder ng cake. Sa kanyang daddy, sa aming daddy, hindi nagbayad ng cake. Sabi niya, babayaran daw niya. So, sana'y tinapos niyo ang video na ito at nag-enjoy kayo. At sana'y nagandahan din kayo sa cake na aking ginawa. Hanggang dito na lang mga mi. Thank you so much for watching.